Magalak ka, Birheng Mahal, ikaw ang inang nagsilang sa araw ng katarungan.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kaniyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya't ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, nagpakita sa kaniya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel, ang kahulugay, kasama natin ang Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Father.
Batiin nga po natin atin pong mga katabi ng magandang gabi. Magandang gabi po sa atin pong lahat. Magandang gabi po sa ating lahat. At bilang pagbati po natin sa mahal na Birheng Maria na nagdiriwang ng kanyang kaarawan, palakpakan nga po natin ang mahal na Birhen. Tayo nagagalak sa araw po na ito sapagkat mayroong isang biyaya ang ipinagdiriwang po natin, walang iba kundi ang biyaya ng atin pong mahal na ina. Siya'y isinilang sa mundo. Siya ang naging daan ng pagsilang din naman ng atin pong tagapagligtas. Sa larangan po ng sining, ang bawat artist ay mayroon pong masasabing isang obra maestra. Sa larangan ng eskultura, ng visual arts o maging sa musika, lahat po ng mga artist na ito mayroon pong obra na kanila pong pinagbuhusan talaga ng panahon upang maging maganda, upang maging kahali-halina. At ito po ay sumasalamin doon po sa artist po mismo. Halimbawa, ang gawa ni Michelangelo, ang Pieta, yun pong image ng mahal na Birheng Maria at ng atin pong Panginoong Hesukristo, at gayon din po ang sikat na Sistine Chapel ceiling. Ito po ay obra maestra ng sikat na artist na Michelangelo. Kaya naman po ang Starry Night ni Vincent van Gogh. O kaya naman ang mga symphony nito pong si Beethoven. Kapag napapakinggan, kapag nakikita ang kagandahan po nito, kahali-halina. Talaga namang nakatutuwa pagmasdan o kaya naman ay pakinggan. It is a display of their great skill, ingenuity, and wisdom. It is a reflection of who the artist is. Alam po ninyo kung ang Panginoong Diyos mayroon pong isang obra maestra, masterpiece, walang iba kundi ang mahal na Birheng Maria. Sapagkat ang mahal na Birheng Maria, she is full of grace. Ang lahat ng kagandahan ay nasa mahal na Birheng Maria. Ang sabi nga po sa Latin, Tota Pulchra Maria est. Ang lahat ng kagandahan, kaganapan ng kagandahan ay na kay Maria. At ang mahal na Birheng Maria, ang salamin ng may likha sa Kanya. Walang iba kundi ang atin pong Panginoong Diyos. Ang atin pong mahal na Birheng Maria ang pinagpala sa babaeng lahat, pinapunong-puno ng grasya. Sa Ingles po, maganda yun po ang translation ng sabi, Hail Mary, full of grace. Yun po ang atin pong panalangin. Bakit ba natin sinasabi, Hail Mary? Sa katunayan, ito po hindi po natin mga salita. Ito po ay salita ng isang anghel, Gabriel. Ang sabi ng Gabriel, Anghel Gabriel, Hail Mary. Tayo po, pag tayo bumabati, ginagamit po natin ay hello, hi. Ngunit para sa babaeng ito, ang gamit po natin na hail, isang salita na ginagamit po para sa nobility. Tanda ng atin pong pagkilala sa mahal na Birheng Maria. At siya ay full of grace, kapunuan ng grasya, kapunuan ng kagandahan, walang espasyo para po sa kasalanan, walang espasyo para sa kasamaan. Ang mahal na Birheng Maria, puno ng kabutihan ng atin pong Panginoong Diyos. Kung tutuusin naman po talaga, kung titingnan po natin ang banal na kasulatan, wala naman doon nakasulat kung kailan ba pinanganak ang mahal na Birheng Maria. Sa katunayan, wala rin naman pong paglalahad ukol sa kung paano siya ipinanganak. Ngunit alam po ninyo, bago pa dumating ang mahal na Birheng Maria, ay inihanda na ng Panginoong Diyos ang babaeng ito, sapagkat siya nga'y masterpiece ng atin pong Panginoong Diyos. Maalala po ninyo yon pong isang verse na sinabi ng Panginoon sa aklat ni Propeta Jeremias. Ito po sabi niya kay Prophet Jeremiah, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart." Bago ka pa ipanganak, ay kilala na kita. Bago ka pa isilang, ay hinirang na kita. Kung ito ay totoo kay Propeta Jeremias, alam po ninyo, ito po ay totoong totoo rin sa mahal na Birheng Maria. Sapagkat sa lumang tipan pa lamang, inihahanda na ng Panginoon ang pagdating ng mahal na Birhen. Maalala po ninyo na nagkasala ito pong si Eva at si Adan. Ang sabi ng Panginoon, darating ang isang babae. Ang babae na ito, ang kanyang binhi, dudurog sa ulo ng ahas. At sino nga ba ang babae na ito na ipinapahiwatig? Walang iba kundi ang ating pong mahal na Birheng Maria.
At gayon din naman po sa Lumang Tipan, masasaksihan po natin ang tungkol po sa kaban ng tipan o yung pong Ark of the Covenant. Yung Ark of the Covenant po, para sa isang box kung saan ito po'y detalyadong ginawa ng mga tao ayon sa sinabi ng atin pong Panginoong Diyos. Mababasa po ninyo sa Lumang Tipan kung paano nga bang sinabi ng Panginoon ang mga sukat ng Ark of the Covenant. Kung paano bang sinabi ng Panginoong Diyos na kailangan purong ginto ito. Bakit? Kasi mahalaga yung ilalagay doon. Ano ba ilalagay sa Ark of the Covenant? Yun pong mana, yun pong staff ni Aaron, at saka po yun pong stone tablet. At ang presensya ng Panginoon nanahan po doon sa Ark of the Covenant. Pero, yun po yung Ark of the Old Covenant. Sa bagong tipan o New Covenant, mayroong bagong kaban ng tipan. At ang kanyang dadalhin, hindi lamang po yung pong mana na tinapay, kundi the bread of life himself. Hindi lamang po yung stone, Word of God written in stone, kundi the Word made flesh himself. Hindi lamang po yun pong staff ni Aaron, the priest, kundi the eternal high priest himself. Kaya nga po, ang mahal na Birheng Maria ang siyang bagong kaban ng tipan. Inihanda ng Panginoon, detalyado, walang imperfection, purong ginto. Ang mahal na Birheng Maria, puno, puro na grasya. Ganun po inihanda ng Panginoon ang pagdating ng mahal na Birhen. At sa aklat naman po ng mga hari, mababasa po natin ang tungkol sa isang reyna. Reyna na siyang ina ni Haring Solomon. At sabi ni Haring Solomon, mahal na ina, hindi kita matatanggihan sa iyong kahilingan. Sa bagong tipan, gayon din naman po, ang atin pong Panginoong Hesus sa kasalan sa Cana Galilea, hindi niya natanggihan ang mahal na Birhen sa kaniyang pahiwatig na gawing na magbigay ng alak para po sa mga nagdiriwang. Ibig sabihin po, sa lumang tipan pa lamang, naroon na ang pahiwatig ng pagdating ng mahal na Birhen. Inihanda ng Panginoong Diyos ang lahat ng ito upang gawin ang kanyang obra maestra, ang kanyang masterpiece, walang iba kundi ang mahal na Birheng Maria. Tota pulchra Maria est. The fullness of beauty ay nasa mahal na Birheng Maria sapagkat siya ang pinakatangi sa babaeng lahat. Sa lahat ng isinilang na babae, siya ang pinakapinagpala. Sa lahat ng isinilang na tao, siya ang puno ng grasya.
At alam po ninyo, ang masterpiece na ito, ang obra maestra na ito, ay nanay natin. Yun po ang pinakamaganda sa lahat. Ang pinakamaganda sa lahat ng babae ay nanay mo. Nanay po natin. Kung paano ang mahal na Birheng Maria ay dinala yon pong kahilingan na bigyan ng alak, ito po mga nagdiriwang, tayo rin naman po ang atin pong mga kahilingan, ilalapit niya kay Jesus na kaniyang anak. At alam natin, ang mahal na Birhen ay hindi po tayo matatanggihan. Kanina pong umaga, sa amin pong parokya ay nagkaroon po kami ng prosesyon at nakatutuwa sapagkat marami sa mga parokyano ay sumali. At habang nagpuprosesyon ay ako'y napapaisip, bakit nga ba gayon na lamang pagmamahal natin sa mahal na Birheng Maria? Isa lamang po ang sagot, dahil siya'y ating mama, dahil siya'y ating nanay, dahil siya'y ating ina. Kayo po, bawat isa po sa atin, mahal natin ang atin po mga ina. Noong tayo po'y bata pa, maalala natin kapag tayo po'y nadapa, nasugatan, siguro kayo po'y may kanya-kanya pong karanasan sa inyo pong nanay. Nadapa kayo, nasugatan, nagdurugo yung inyong pong tuhod, ang inyong pong braso ay mayroong sugat. Pero nung ang una ninyong nilapitan, kayo'y umiiyak, humawak kayo sa kamay ng inyong nanay at siya inyo pong niyakap. At yung nanay po ninyo ay binangon po kayo, hinugasan yung inyo pong mga sugat, ginamot at hinagkan yung inyo pong mga sugat. At pagkatapos po noon, naramdaman po natin na parang okay na tayo. Hindi dahil sa magaling na isugat natin, kundi dahil alam natin, mayroon tayong ina. Mayroon tayong nanay na nagmamahal sa atin. Mayroon tayong nanay na nag-aalaga sa atin. Mayroong nanay na laging naririyan upang tayo po'y tulungan. Kaya yung mga nanay po talaga, espesyal sa atin po mga puso. Gayun din naman po sa atin pong pananampalataya, meron tayong ina. Yung ina na ito nilikha ng Panginoong Diyos, hindi lamang po para sa ating Panginoong Kristo, kundi para sa atin pong lahat. Upang tayo po'y magkaroon ng nanay sa atin pong pananampalataya. Upang dumating man ang pagkakataon na ikay madapa, dumating man ang pagkakataon na ikay masugatan, dumating man ang pagkakataon na ikay manghina, mayroon kang lalapitan, mayroon kang hahawakan ng kamay, mayroon kang yayakapin, at masasabi mo sa iyong sarili, mayroon akong inang nagmamahal sa akin.
Walang iba kundi ang mahal na Birheng Maria, ang aking ina na ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa akin. Kaya tayo po'y mapalad, tayo po'y pinagkalooban ng Panginoong Diyos ng isang magandang ina, isang obra maestra, walang iba kundi ang mahal na Birheng Maria. Amen.